Sa kanta ng daddy mo, ano ang pinaka-favorite song mo?
Oo.
Actually, siguro madami na nakakaalam nito kasi madami na rin pong pinagkantahan na opo.
Ay, hindi ko pa alam. <laughs>
Ang favorite po na kanta ko at favorite din po na kanta ni Daddy is Eternally po. Walang katapusang Eternally.
Oh, tama. Narinig ko na nga sa'yo. Pwede ba sample kahit na kap-
Oo.
Ah, sige po, sige.
kapiraso lang hanggang sa matapos? <laughs> Eh, kapiraso lang pala.
Yan.
I'll be loving you eternally with a love that's true eternally. From the start within my heart, it seems I've always known the sun would shine when you are mine and mine alone.
Kita mo naman?
You know, Victoria Wood.
Victor Wood.
Yeah.
Baka pwedeng ituloy nyo na lang, birthday naman niya ngayon.
Oo.
<laughs>
Di ba? Only I have nobody on my own. And I'm Mister Lonely.
Wow! Teka lang, teka lang.
I'm Mister
Ang ganda nung kinakanta mo ah.
Abay, siyempre, sikat yan eh.
<laughs>
<laughs> Sikat yan. Ah, sino kumanta niyan?
Alam ko kumanta niyan.
Sino?
Si Bobby Vinton.
Aba, ang galing mo.
<laughs>
Correct. Pero si Bobby Vinton, yan ang original kumanta ng Mister Lonely.
Oo. Meron pang original.
Pero yan ang original. Pero ang nagpasikat dyan sa local, sino?
Oh. Alam ko na. Si Freddie Aguilar.
<laughs> Hindi. Yung Jukebox King, Victor Wood.
Buk Victor Wood.
Yan ang nagpasikat dito sa Pilipinas, kumanta ng Mister Lonely. At may programa pa siya nung araw, Mister Lonely, si Victor Wood.
Mali ako. Mali ako.
Ikaw talaga, oo. Ay, ito, hulaan mo.
Oh, ano? Ah.
Kay sakit ng sinapit ko, inibig ko'y nakatali na.
Ay, alam ko yan. Kung sino kumanta niyan.
Sino? Sino?
<laughs> Fred Panopio. <laughs>
Mali ka na naman eh.
Oh.
Victor Wood pa rin yan. Hindi mo ba naaalala doon sa probinsya nyo? Eh, sinasayaw-sayaw mo pa yan?
Victor Wood?
Victor Wood ang kumanta niyan.
Oh.
Oh, hindi ba na, hindi ba naaalala?
Oo nga, no.
Sabi mo da- dati sa inyo sa probinsya, sumasayaw-sayaw ka pa ng sweet.
Ay, oo nga.
Oh, yan.
Victor Wood.
Victor Wood yan.
Oo.
Ay, ito, ito, ito.
Ah, ano, ano?
Hulaan mo. Ito pa, hulaan mo.
Oh.
Let me love you, come a little.
<laughs> Yan, alam ko na yung walang ituloy.
Ta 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 ta.
Yan po mga kaibigan, ang Victor Wood.
Ah.
Jokes Box King. Yan.
Tumpak!
<laughs> Tumbak.
Tumama ka rin!
At ang maganda doon mga kaibigan, ah, ito yung pagkakataon para ho ma-interview natin yung pong kanyang ah, daughter, yung kanyang anak.
Yan. Tama. Daughter.
Yan.
Ayan. At ang kanyang pangalan ay kinuha rin sa pangalan ng kanyang ama.
Ah. Oh.
Kung merong Victor, ito naman.
Vic oh. Si Victoria Wood.
Victoria.
Yan. Aalamin po natin ang ah, istorya ng kanyang buhay sa likod ng kanyang kasikatan.
Yan! Ang buhay. Kanya. Yan, sa pamamagitan ng kanyang anak na si Victoria Wood.
Yan. Yan.
Tara!
Tara!
Sundan natin!
Nandito po tayo ngayon sa uh, Forest Lawn.
Forest Lawn,
Dito po sa Montalban, uh, Rizal.
Rizal.
Dito po sa mismo sa puntod ng yumaong Jukebox King Victor Wood.
Yeah. Victor Wood.
Kaya sa mga fans po ni Victor Wood, panoorin po ninyo ito at uh, sigurado po na marami po kayong malalaman.
Yeah. Yes. Ah, uh, yun. Mamaya malalaman ho natin.
Sa pamamagitan ng kanyang anak na si Victoria Wood.
Yes. Yes. Victoria Wood.
Panoorin okay, uh, nandito na po tayo kay uh, kasama po natin si Victoria.
Yes. Aha.
Wala si Victor Wood.
Uh, kumu kumusta ka na, Victoria?
<laughs> Okey na okey po, super good. Kayo po, kamusta
So, da,
Yun.
po kayo?
eto, at uh, isa ako sa talagang nagdalamhati nung mawala ang uh, daddy mo. Alam mo naman, matagal kami magkasama niya. Parang kuya ko yan eh.
Mhm.
Po.
Oo, talagang isa ako sa malungkot na malungkot sa pagkawala niya.
Parang magfo-four years na rin po 'no?
Yan. Four years na.
Mm.
Four years na, nawala na si Daddy.
Uh, ang, ang nakakalungkot lang kasi po, nung mawala si Victor Wood ay panahon ng pandemic.
Ba.
Kaya
Kaya hindi naman talaga siya pwedeng puntahan ng uh, kung sino lang. Talagang family. Saka yun yung panahon na mahigpit talaga ang pandemic noon eh.
Mhm.
Di niya man lang naabutan na nawala na yung COVID.
Kaya hindi ako, yun ang nakakalungkot. Hindi man lang natin napuntahan. So ito, dito ko na siya nakita. Uh, by the way, Victoria, uh, kumusta na yung buhay-buhay nung mawala si, si Kuya Vic?
Mm.
Actually po nung nawala po si Daddy, halos isang buwan din po akong di makausap kasi po, 'di ba po nung nawala po si Daddy nung umaga, kasi po sabi po sa'kin ni Mama bago po yung araw po ng bago po yung twenty-three, bale twenty-two.
Mm-hmm. twenty-two.
Sabi po sa'kin ni Mommy, kasi po nagpadala po ako ng parang letter para kay Daddy, "Daddy uwi ka na, ganito, ganyan, kanta pa tayo, ganito, ganyan."
Mm-hmm.
Tapos sabi ni sabi sa'kin ni Mama, "Oo, uuwi na yan si Daddy, baka baka bukas umuwi na si Daddy." Kaya nung kinabukasan po nun, maa halos ang aga ko pong nagising.
Oo.
Tapos po nag-i-scroll ako sa F B, tapos meron pong isang relative ni Daddy na naka-video call po niya si Daddy na dead na, dead na siya. No tapos nakita ko yung picture.
Siyempre na-shock ako kasi ang ine-expect ko, hala papunta na si daddy, ah, dapat gising na ako gano'n,
Uuwi siya.
Mm.
ganito, ganyan. Tapos chinat ko si mommy, sabi ko, "Ma," in-screenshot ko yung nakita ko sa F B. "Ma, totoo ba 'to?" Gano'n. Kasi ang putla ni daddy. Tas basta ay naiiyak tuloy ako.
Actually na
Na nakita mo yung paghihirap ng daddy mo.
Ah.
Opo.
Yun ang masakit, eh, yung makita mo yung paghihirap ng daddy mo.
Kasi never ko po talaga in-expect na mawawala siya ng hindi man lang kami nakapag-usap.
Mm.
Di man lang ako nakapagsabi sa kanya. I love you, Dad.
So so ganito, ah, sa mga nanonood ano, gusto rin nilang malaman ano ba talaga ang totoo? Kasi yung bali-balita, ang daddy mo, eh, namatay daw sa sa COVID, 'di ba?
COVID, COVID.
Alam mo nung panahon, eh, ano dito malalaman natin ang totoo.
Hmm.
Ah, kasi alam ko si Kuya Vic, eh, talagang may sakit na rin 'yan, gumaling, tapos makaka ah, magkakasakit uli, makaka-recover, magkakasakit uli.
Hmm.
Ano ba talaga ang totoo?
Actually, twenty-one ba yun ma? twenty-one ng gabi?
Oo.
twenty-one po ng gabi, inatake po si daddy ng asthma.
Iyon.
Hmm.
Tas nung gabi rin po na yun, ang masakit pa po talaga, medyo nag may may tampuhan po kami ni daddy. Tas yun na din po yung time na sinugod si daddy sa ospital kasi di niya na kaya.
Hmm. Mm.
Tapos po, yun na po nung yung last po na bigay ko sa kanya letter is yung sinulat ko po. So, bale wala na po kaming, um, casual na talagang pag-babay ko sa kanya.
Hmm.
Kasi di ko lang po kasi talaga in-expect kasi alam kong keri ni daddy.
Mm. Ang ibig mo sabihin nung magkatampuhan kayo, yung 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 sumunod na pangyayari yun na yung dinala siya sa ospital?
Opo.
Hmm.
Hindi man lang sila nagkausap ano?
Hindi, nagkausap naman sila.
Nag ako pa nga nag ako actually bago po siya pumunta sa ospital binigyan ko pa siya ng tubig.
Ah, okey, oo.
Hmm.
Parang tam tampuhan lang naman po, literal lang ng mag-tatay.
Tampuhan lang talaga.
So, ano yung nami-miss mo sa dad na, ah, bilang isang sikat na singer, kumbaga, ah, jukebox king ng Pilipinas, anong nami-miss mo sa kanya?
Actually po, wala naman pong moment na hindi special sa'kin tuwing magkasama kami. Araw-araw po na magkasama kami, yun na po yung pinaka-espesyal na araw sa'kin na hindi ko makakalimutan.
Ayun.
Yung nung yung pinaka siguro pinaka pinaka na di ko malilimutan na moment namin ni dad is yung paggising ko, sasabihin niya sa'kin, "Anak, vocalize na tayo." Tuwing umaga, hala naiyak ako.
Oo, sige lang, oo.
Okey lang.
It's okey talagang ganyan.
<laughs> Tuwing umaga i-invite niya akong mag mag-vocalize kami tapos kakantahin namin yung yung mga kanta niya, Eternally, Fräulein, Inday ng Buhay Ko, at marami pa pong iba.
Ah. Ah. Ayun.
Tapos lagi niyang sinasabi sa'kin tuwing nawawalan ako ng pag-asa na kunwari ayaw ayoko na maging saint kasi parang ang hirap, parang feeling ko di naman ako makikilala, sasabihin niya sa'kin na "Anak, ganyan talaga sa una.
Mm.
Sa una talaga hindi ka makikilala, pero da darating din ang tamang panahon na makikilala ka na ng tao."
Oo.
Tama.
'Yon.
Kasi ang alam ko si dad mo, eh, napaka masalimuot din ang buhay ni Kuya Vic. Kinukuwento niya la la lahat sa akin yung mga
Oo.
Hmm.
bago siya maging Victor, ang dami niyang pinagdaanan, eh.
Oo, lahat ng
Oo.
Opo.
singing contest kamo niyan Kuya Roy,
Oo.
Oo.
sinalihan niya.
Oo, sabi nga niya.
Sumali rin siya sa Tawag ng Tanghalan.
Oo. Alam mo ba 'yan, sumali sa Tawag Tanghalan, nag-a-audition, 'di siya tinatanggap.
Oo.
Oo.
Ay kinukuwento niya sa'kin, kahit sa recording company, nung una mag di siya pinapansin nung una. Ang dami niyang pinagdaanan.
Yeah.
Oo.
Ang dami niyang kuwento kasi lagi nga kami nagkakasama ng daddy mo.
Ibig sabihin yung mga nararanasan mo ngayon, bin- bilang nagsisimula sa industriya ng, ah, singing, aba'y ano pa lang kumbaga, ah, gawin mong kapitan si daddy mo, kumbaga inspirasyon para lang marating mo din yung kanyang oo,
Tama.
Siguro nga po talaga hindi pa po talaga
tugatog.
'Yan.
ito yung tamang panahon.
Kasi bata ka pa naman.
Opo.
Alam mo ba tuwang-tuwa ako pagka kayong dalawa, eh, nagpa yung nakikita ko yung mga pino-post niyo, yung parang ka nagti-TikTok kayo, nagjo-duet kayo,
Oo.
Tik
Opo.
tuwang-tuwa ako doon, eh.
Sinong TikTok?
Silang dalawa ni Kuya Vic pagka meron silang mga pino-post sa video sa F B.
Ah ay meron silang ano, yung Dubsmash, dinubmash nila yung alam mo yung medley ni Victor Wood?
Ayun, me medley.
Oo.
Oo.
Oo, 'di ba? Oo, nakaka naka nakakatuwa parang parang tini-train ka na niya nun, eh, 'no? Parang tini-train ka na niya.
Oo.
At least Victor Wood, Victoria Wood, ikaw na magmamana. Oh, 'di ba? Kasi oh, 'di ba kasi yung mga yung mga ibang anak niya kilala ko rin sila Simon.
Pangalan pa lang, eh. <laughs> Oo.
Ate Beth, Ate Sydney.
Ah, si oo, 'di ba? Sila Sydney, eh, nasa abroad na yun, eh.
Oh, baka gusto niyong batiin sila bak
Ah.
Ay, oo nga pala.
oo.
Hello Simon, Sydney, itong mga batang ito nakakasama ko rin 'yan.
'Yan.
Kaya nami-miss ko kayo, ha. Pag-uwi niyo yung tsokolate huwag niyo kalilimutan, ha.
<laughs> Nauwi pa ba sila dito?
<chuckles> Ah, sana pagdating niyo rito ay hanapin niyo naman ako magkit mag-ano tayo, bonding-bonding tayo nila, ha, nila
Opo, nung last year po.
Bikbi.
Victoria, ha. Okey, sagot ko na.
'Yan, oo. Huh.
Sagot ko na venue, kayo magbabayad ng order.
Oh.
<laughs>
<laughs> Venue lang.
<laughs>
Ay, babalik tayo kay Kuya Vic.
Oo.
Isang napakabuting ama, masarap kasama at kalog din 'yan, ha.
Yes.
Kalog
Oo.
Uy, sobra.
din 'yan, sobra 'yan.
<laughs>
Sobra 'yan at talaga namang napakasarap niyang kasama, mami-miss mo talaga. Sino ba naman ang hindi makaka-miss sa isang Jukebox King Victor Wood na napakarami kahit sino tanungin mo, kahit bata, kilala si Victor Wood.
Oo.
Legend, eh. Ha? 'Di ba?
Man, oo.
Legendary.
Iba talaga, eh. Apat sila kasing king, eh.
Oo.
At tatlo pala. King of Comedy, Dolphy, King of Action Star, ah, si F P J.
Oo. 'Yan. Mm.
Tapos ang King, tatlo lang sila.
Hmm.
Jukebox King.
Oo.
Ah, 'di ba? Wala namang ibang ano, Jukebox King. Ay.
Yeah, yan yan na talaga yan, eh.
Ah, ah, ngayon, ah, so nag-uumpisa ka na, sinusundan mo yapak ng daddy mo.
Mm. Mm.
O, eh, papaano kung dumating yung mga pagkakataon sumikat na sumikat ka na, baka naman makalimutan mo kami.
Hmm.
Ang Pork and Beans,
Ay, hmm.
<laughs> Meron bang nag-o-offer sa'yo ng recording, mga gano'n na Ah.
si Tito Roy mo. <laughs>
Actually po meron na po akong mga na-record po na kanta.
'Yun.
Yun.
Before pa po nung bago pa po mawala yung arranger ko po whis which is si Tito Jojo Espino.
Ay oo, isang arranger din natin.
Oh, si Jojo, oo, ka kaibigan din natin 'yun 'no.
Ay sorry nga pala, nagpapagawa rin kasi sa'kin 'to ng isang, ah, ng ng, ah, composition.
Mm.
Opo.
Ah, magshi-share din ako sa kanya pero siguro naman, ah, timing lang tayo kasi ayoko naman bigyan kita nung, ah, baka naman hindi bumagay sa'yo. Eh, ang gusto ko rin naman yung oo,
Oo.
Babagay.
gusto ko yung babagay din. Baka baka magmukhang comedy yung <laughs> yung song mo.
Oo. Oo, kung kung ang magawa mo ay mala Yoyoy Villame o kaya mala Babalo.
Oo, ma mo mala-babalo. Naalala mo nung bata ka pa 'di ba, dun sa bahay niyo sa condo, 'pag nagbababalo ako ginagaya ko, "Wow, ang lupit mo, ha?"
<laughs>
Ginagaya rin niya ako, eh. "Ang tindi mo, ha?" Ngayon dalaga nito, eh, oh, ha?
Ay, oo nga po.
<laughs>
Ha, 'di ba? Ah, 'yan na naalala mo na
Naalala ko pa nga.
Ah.
kasi parang, ah, ay bunso namin 'to nun, eh. Lagi ginagawa kong laruan ito, ginagawa ko rin siyang laruan.
Oo.
<laughs> Sabi ni tawa naman ng tawa si Kuya Vic. So, alam ko si Kuya Vic, bukod sa maraming naiwan niya na mga ala-ala o mga kabuhayan, eto pa baka hindi niyo alam, si Kuya Vic ay napakagaling pong mag-painting 'yan.
Ah. Ala-ala. Oo. Ah. Yes. Hmm. Wow.
Ang dami niyang mga paintings doon sa kanyang bahay naiwan, hindi ginagalaw ni Victoria.
Hmm. 'Yun.
Kung a oo, kung ano yung pagkakakamada ni Victor Wood,
Sa kanya lang po yun.
Oo.
yun pa rin yun. Siya pa rin at dun po sa mga nagnanais po na, ah, ah, me meron po siyang mga paintings na binebenta po.
'Yan. Na magkaroon. Ayan.
Ano po, 'pag
Yes.
Contact niyo lang po si Kuya
'yan, ayan, ah, siya po nagsabi.
Oo.
Kontakin niyo po kami, ako, at kung kailangan niyo po ng mga paintings, siyempre maraming tagahanga ang daddy mo.
Uh-huh.
Aba, eh, ikaw ba naman magkaroon ka na, "Uy, painting 'to ng ano, ng idol ko."
'Yan, oh.
Aba, bibili mo
Oo.
Jukebox King.
mura lang po 'yan, ha. Sabihin niyo lang po sa'kin, mas makamumura kayo.
'Yan, oh.
<laughs> Ayan, sabihin niyo po sabi sabihin niyo lang po sa amin dahil ang, ah, mga paintings po ni Victor Wood ay, ah, talaga naman pong, ah, magaganda.
<laughs> Ayan.
Kaya hindi po kayo manghihinayang sa ibabayad niyo. Ang importante meron kang, ah, ah, galing sa iyong iniidolo.
Hmm. 'Yan and, ah, meron ka bang mga upcoming, ah, show na pwede naming mapanood, sundan o YouTube o Facebook? Ah
Oh, pwede niyo po akong ma-follow sa mga social media accounts ko po. Um, sa YouTube, just search Victoria Wood, and for my Instagram, you can search, um, my username, but it's too complicated po kasi. So, you can just search my name, Victoria Wood, and gano'n din po sa Facebook and TikTok.
Ayan, ah, 'pag kailangan niyo pong, ah, si Victoria Wood, si Victoria sa mga gusto niyong magpasaya sa inyong lugar, ayan po,
'Yan, ah.
Just contact. I got I got you.
kontakin niyo lang. Yan, ah,
'Yan.
Ah.
at, ah, at hindi po kayo mang manghihinayang at talaga pong magaling siya, mana talaga sa
Or contact niyo si Kuya Roy siyempre.
Oo.
ama. At mer at lumalabas din po siya roon sa Net twenty-five.
Opo.
'Yan.
Madalas po siyang, ah, mag-guest doon at ang dami po niyang raket, pati yung mga banda.
Hmm.
Opo.
Ah, meron din po siyang banda, pero yun naman banda na yun dun lang sa inyo sa
Pero balak po namin gawing official po yung banda po namin.
banda niyo.
Kaya abangan niyo rin po ang pag-angat ng aming banda.
Oo. Yan, gawin niyo ng opi- gawin niyo ng official
Yeah.
Ah, opo.
kasi ah, maganda naman talaga yung tugtugan ninyo at kakaiba,
<laughs> Ah.
Opo, opo.
di ba? Eh, at least eh, andun ang lahat, di ba?
'Yan.
Ah, bagamat ah, si Kuya Vic, hindi naman po natin pwedeng kausapin.
Sige. Oo.
Eh, ito po, kanina ko pa kinakausap, wala pa po sila, hindi naman po ako sinasagot.
<laughs> Ayan.
Kuya Vic, eh, ganyan lang talaga, ganyan talaga buhay. Magkikita rin tayo pagdating ng panahon, pero wag muna ngayon, ha.
Ngi nginingitian ka nga, eh.
<laughs> Wag muna ngayon.
<laughs> Wag muna ngayon, Kuya Vic. I love you, Kuya Vic. Ah, I love you, Victoria.
Ayan. Uh-huh.
At ah, sana katulad ka rin ng iyong ama na sumikat din pagdating ng panahon.
Darating po tayo diyan.
Di ba?
Nami-miss ko ko kay Kuya Vic nung nakasabay namin yun yung 'pag nagpe-perform, humihiga siya dun sa audience na yung ano,
Yan, oo.
<chuckles>
oo, sigawan yung mga tao. So, meron talaga siyang original style pagdating sa live performance, 'yan, oo.
Yan. Yan. At, totoo yan. At isang tanong na lang, partner.
Oh.
Sa kanta ng daddy mo, ano ang pinaka-favorite song mo?
Oo.
Actually, siguro madami na nakakaalam nito kasi madami na rin pong pinagkantahan na opo.
Ay, hindi ko pa alam. <laughs>
Ang favorite po na kanta ko at favorite din po na kanta ni Daddy is yung Eternally po. Walang katapusang Eternally.
'Yun.
Yun, tama. Narinig ko na nga sa'yo. Pwede ba sample kahit na kap-
Below.
Oo.
Ah, sige po, sige.
kapiraso lang hanggang sa matapos? <laughs> Eh, kapiraso lang pala.
'Yan.
I'll be loving you eternally with a love that's true eternally. From the start within my heart, it seems I've always known the sun would shine when you are mine and mine alone.
Kita mo naman, Victor Wood.
Yun oh, Victoria Wood, yeah.
Baka pwedeng ituloy niyo na lang, birthday naman niya ngayon.
Oo.
<laughs> Mm.
Di ba? Alam mo, alam mo partner, dun sa Alpha Records, may ginawa ko sa kanya cover version.
Ah. Ah. Oo.
Isang buong album, kanta lahat ni Kuya Vic yun.
Oo.
Tinitingnan ni Kuya Vic, sino ba yung ko-cover sa akin? Eh, nung makita niya ako, abot ang ngiti, sabi niya, okay.
Oh. <laughs>
<laughs> Ah, di ba? Gaganda ng mga kanta talaga ni Kuya Vic eh. Ako lahat eh. Gusto ko lahat. Kasi
Ah.
Ako rin po lahat.
ibang boses niya, parang may gayuma.
Uy.
Alam mo, sa totoo lang, kung naging babae ako, baka pati ako na in love sa kanya eh.
Oo.
<laughs> Ang sarap kasama ni Kuya Vic talaga. Ah, miss you talaga, Kuya Vic.
'Yan.
Kaya lang talaga hanggang dyan na talaga ang buhay. Sabi nga eh, ah, ang buhay ng tao, eh talagang panapanahon talaga.
Uh-huh.
Malay mo, partner, di ba?
Yes. Oo.
Malay mo.
Huwag naman ako.
<laughs> Hindi, tinuto.
<laughs> Huwag naman ako.
Okay. Ayan, ah.
Oo.
Ayan po at ah, maraming salamat po sa inyong ah, lahat.
Yes.
At ah, ito po at ah, isang episode na naman po ang aming naipakita po sa inyo.
Uh-huh.
At napaka bihira po ito.
Yes.
Nandito po tayo sa Sa puntod ni Kuya Vic na talaga na pong ah, Jukebox King na tinagurian.
Uh-huh.
Maraming tagahanga, hindi makakalimutan kailanman.
Yes. Uh-huh. Yes, okey.
Salamat.
Salamat po.
Po, thank you po.
Thank you so much. Salamat.